Bago po tayo magpatuloy uh, sa ating uh, topic ay uh, siyempre gusto ko lamang po munang uh, unahing batiin itong lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers na sana manawari ay mailayo kayo sa anumang uri ng kapahamakan, mailayo kayo sa lahat ng uri ng mga sakit, bagkos ang darating sa inyo, swerteng walang katapusan. Ayan po at uh, sa wakas, ibinalita din ng Channel seven yung pagkamatay ni Enrile. Panis na po yan. Noon pa pong isang araw ko sinabi yan kasi sa totoo lang po, patay na talaga yon. Ang bumubuhay na lang po sa kanya, parang artificial na nabubuhay siya doon sa pamamagitan ng respirator. Ano? Hindi naman po hindi naman po siguro gagawa ng uh, istorya yung nagpahatid sa akin ng balitang yan. At lalong hindi naman po siguro gagawa ng uh, anumang kabulastugan at wala naman siya mapapakinabangan. Anyway, kalimutan na po natin yan. O, tingnan nyo. Namatay na nga po. Pero papaano nga po na yung mga kinulimbat nito? O, yun po eh. Yun po ang problema natin sa bansang ito. Yung ganitong klase ng batas natin dito. O, ikinamatay na lang ni Enrile, ni wala kayong nabawi kahit na sentabos sa kinulimbat nito. Bagkos, uh, sinasabi nga na Sandigan Bayan, dismiss ang gago. Ah, mantalang pinangalanan niya ni Napoles na isa yan na, na may code name niya na Tanda. Di ba? At ang code name naman ni Estrada ay Sexy. Kahit na mukhang butanding. Parang di sexy ay bayot yan. Oh. Yan po ang maging leksyon natin ngayon. Ah. Ngayon lalong hindi na natin babawiin yung mga ninakaw na pira nito dahil nga patay na. See? Ganyan po ang batas natin. Kaya ang uh, kaya naman na itong mga gunggong at mga tarantadong mga politikong ito, sila-sila ang gumagawa ng batas para hindi sila makulong, hindi sila makasuhan. Oh. Ngayon, Isang example na yan kay Enrile. Wala pong nababawi. Oh. Grabe. Yung pinirwisyo ng mga tao dyan sa kababayan sa Cagayan. Hanggang ngayon po pala yan. Hindi pa naglubay. Hanggang sa nalagutan lang siya ng hininga. Oh, di ba? So ano? Ano pa ang aasahan nitong ating mga kababayan sa ganitong klaseng uh, patakaran ng gobyerno? Yeah. Lalo lamang po maghihirap ang ating mga kababayan kung ganito ng ganito. Sabagay, wala naman po talagang pakialam itong mga animal na ito. Basta ang pinapakialaman nila kung papaanong ma mabundat ang mga tiyan nitong mga hayop nito. Oh. Ngayon po, isa-isa nang nagtakasan itong mga kawatan. Tumakas na si Zaldy Co, tumakas na rin ito si Bonoan. Huh. Na ang sinasabi po nito, haharap siya sa investigasyon ng I C I. Oh, tumakas na po si Bonoan. Yan po yung sekretary ng, sekretary ng D P W H na kung saan ay uh, daang milyon ang ginastos do, niya doon sa kanyang babae, pagpapatayo ng kanyang mansyon ng kanyang babae. Maliban pa po dyan yung mga sasakyan at mga uh, mamahaling mga gamit. See? Ano yan? Tatakas na lang. Ganon. Kagaya sa Zaldy Co, hanggang ngayon wala pa, hindi niyo pa binibigyan ng warrant of arrest. Paano kami maniniwala niyan na hindi ninyo itinago yan? Kayo mismo ang nagtago kay Zaldy Co. Para sa ganon, ay malibre kayo. Dahil kasi ang lagi nyo sinasabi, due process eh, di ba? Walang makukulong bali, pag hindi dumaan sa due, due process. Kaya nga sinasabi ko eh, puro kabaliktaran ang nalalaman nito. Gobyernong ito, palibasa nga, lutang na. Oro wala na siyang maalala. Ang alam lang nito, suminghot. Kaya yun po ang nakakalungkot dito. Ang ihirap na nga po nitong ating mga kababayan. Lalo pa naghihirap dahil sa mga politikong mga kawatang ito. Kaya sabi ko nga eh, Hindi la, hindi la pa lang ako nabibigyan ng pagkakataon. Pero pag nabigyan ako ng pagkakataon, kung ang inyong patakaran ngayon, due process muna bago kulong, ako hindi. Kulong muna bago due process. Or either, baka wala ng due process yan, gilitan ko na lang kayo ng gilitan. Kitang-kita naman eh. Kailangan pa ba ang due process dyan? Kitang-kita na. Yan, bunuan na yan. Lalo na. Oh. Para po sa inyong kaalaman, billion pesos po ang kinulimbat itong bunuan na ito. At bigla na lang tumakas. Ngayon, ang isa pang makakarindi sa inyo, ngayon wala, wala pa po yung hearing ng kwan ha, Senado ngayon ha. Ngayong araw po, magkakaroon ng hearing ha, abangan ninyo. Dahil uh, tada, inimbita ulit nila si Guteza na para magsalita dyan. Pero, hindi na raw po, babawiin na raw yata niya yung kanyang unang sinumpaang salaysay. Anong ibig sabihin niyan? Tinakot, binayaran, name it. Ganun lang yung kasimple. Ganun lang mag-isip. So, ibig sabihin niyan, pagka binawi niya yung kanyang testigo, ay isang napaka laking kaduwagan sa mga Marines ito. At dahil yun po ang usap-usapan na ngayon, talagang matindi po ang pananakot sa pamilya at mismo kay Guteza. Kaya maaaring uh, pumayag na lang siya sa kagustuhan ng itong mga nanggigipit sa kanya. At ikaw, Lacson, umayos ka kung ayaw mong uh, humalik kay uh, San Pedro. Ah, pero speaking of halik kay San Pedro, mga kababayan, mayroon na pong susunod kay Enrile. May kasunod na po yan. Pag nagkataon, baka ilang araw lang ay may, may sumunod na nasikat din na kawatan. Kaya nagiging sikat itong mga hayop nito dahil sa kanilang pagiging kawatan. Itong mga kwan ito, lalo na yung katiwala-tiwala pa ba yung pagmumukha ni Ortega na yan? Yang si Alonto na yan? Yang uh, Barbers na yan? Benny Abante na yan? Ha? Katiwa-tiwala pa ba ang pagmumukha ng mga yan? Yang si uh, Khonghun na yan? Yung si Ridon na yan? Aba, pagka pinagkakati, pag hanggang pinagkakatiwalaan pa ninyo yan, ewan ko na lang sa inyo.
Sa totoo lang po, ang uh, pwede lang yung gawin dyan pag makita ninyo. Huwag nyo nang bigyan ng pagkakataon yan. Kailangan na ninyong gupuin. Kailangan na ninyong kapunin. Para sa ganun, wala nang uh, maghahasik pa ng lagim. O, itong si Kuan. Ito si Trillanes. Kung hindi ba naman talaga ang, ang laki ng saltik sa ulo nito. Alam niyo na po ba yun, mga kaibigan? Yung sinasabi niya, ngayong darating na twenty-eight, kapag hindi raw si Liza, ay si Risa na Hontiveros ang nanalo ngayong twenty twenty-eight, aalis na lang daw siya dito sa Pilipinas. Lalayasan na raw niya ang Pilipinas. Nanakot pa ang gago. Alam mo, ta, trilili, trililing talaga. Di lang may trililing ka, may kuliling pa. Sa totoo lang, kahit hindi mo sabihin yan, ah, dapat lang na umalis ka ngayon pa lang, dapat umalis ka na. Dahil kapag ka nga hindi nanalo si Risa na iyong manok, abay kalabuso ka. Baka pag minalas ka, ah, baka sa wala ka na nga dalawang bayag at uh, matagal na nga binaril mo, ultimo mong bayag binaril mo, ay baka ang kasunod niyan, babarilin mo na rin yung sarili mong ulo. Kasi may kaltog na talaga ang ulo mo. Oh. Nanakot ka pa, hayop ka. Grabe po, napakarami po, kabi-kabila yung mga hindi ka na nais-nais na mga balita. Sobra. At uh, grabe. Pero ang sa, sa totoo lang po, sa bawat ginagawa ng uh, mga politikong mga kawatang ito, yung rampant na pagnanakaw, ang pinapatay po nila itong ating mga uh, kababayang uh, uh, naghihirap na nga, lalo pang pinapahirapan ng administration ito. Anyway, at uh, talagang uh, kuha na, talagang uh, aywan, hindi ko na talaga maintindihan kung ano pa ang uh, nangyayari sa mga utak nitong mga kawatang ito. Hindi na sila naawa sa ating mga sa mga kababayan nating napakaraming naghihirap nating mga Pilipino. Hindi na ba sila naawa diyan? Hindi ba sila naawa doon sa nakikita nila na habang uh, habang uh, naglalangoy sila sa kahirapan, sinasabi pa nga nila, di ba, na Hindi nila alam kung papaano silang babangon. Hindi nila alam kung saan sila kukuha ng pagpapatayo na naman ng kanilang barong-barong. Dahil talaga pong walang-wala sila. Tapos ito, napap- napakasarap ng buhay nitong mga politikong mga hayop na ito. Mga congressman at mga animal na mga senador na ito. Ha? Mayroon na ba ang congressman or isang senador dyan na tumulong siya mismo? Parang wala po ako nakita. Maliban kay V P Sara. Na yan naman yung hinahanap ni uh, Hydrocephalus na si Ortega. Nasaan daw ang uh, Vice President? Kundi ba man talagang gonggong ito? Bakit? Bakit mahahanapin si Vice President? Mayroon ba kayo binigay na budget? Di ba wala? Ha? Tinanggal nyo na nga yung confidential fund niya. Binawasan nyo pa yung budget niya. Tapos ngayon, hinahanapan nyo kung saan na si V P Sara. Ganun pa man. Kahit na wala ng pera, budget ang Office of the Vice President, nakapagpadala po ng tulong si Vice President doon sa mga nasalanta. Hindi kagaya nitong bangag na ito, puro salita. At uh, naglabas na naman sila ng kung ilang trilyong piso na naman para daw dyan sa uh, emergency, uh, paano yan? Ano yan? Calamity na yan. Oh. Pero tingnan nyo, ni isa sa mga beneficiary wala makakatanggap dyan. Tandaan niyo yan. Sigurado ito, lalamunin na naman nila ang pera na budget dyan. Trilyon po. Yung nila ang budget dyan sa inyo. Pero ano nga nangyayari? Bulsa dito, bulsa doon. Nakaw dito, nakaw doon. Kaya naging resulta, mga gutom na ang mga kababayan natin dahil sa mga pinaggagawa nyo na hindi na kayo tumigil ng kananakaw sa pera ng bayan. Kaya masasabi ko sa inyo, mamatay na lang kayo mga congressman at mga senador. Dahil wala naman talagang uh, pwedeng piliin sa inyo eh. Di ba sinasabi ko na nga, yung in-insert ni itong si uh, Grace Poe na one hundred billion. Di ba sinabi ko dyan, sa ayaw mo at sa gusto mo, tatanggapin mo. So ibig sabihin, pare-pareho na kinabang yan. Doon sa one hundred billion na pinaghati-hatian ng dalawampu't apat na senador. Napakagago naman, napaka-hypocrite mo naman pagka hindi mo, pag sinabi mo hindi mo tinanggap. Di ba? Isa pa. At uh, Bago tayo tuluyang uh, tapusin itong video ito, ay uh, uh, si, kan lang po ito, maiksi lang po ito dahil nga po uh, wala pa po akong tulog at uh, hindi ko po i-reveal sa inyo kung saan po lugar itong aking kinaroroonan ngayon. Pero ang sigurado ako ay uh, nandito ako malapit lang sa isa sa tinatarget namin. Kaya ang sinasabi ko sa inyo na may susunod na na mag-aabe Maria pag nagkataon. So, pagsamantala, huwag niyo muna kayo magtaka kung uh, bakit ganito ang uh, background itong aking uh, uh, video. Ito pa mga kaibigan, kung inyo pong napapanood yung mga hearing-hearing na yan, at pamilyar naman po siguro kayo kay Bryce Hernandez. Ano po? Wala pong kagatol-gatol na isinangkot po niya itong si Liza. Sinangkot po niya itong butod na budlat na na kulubot na rin ang uh, kung ito. Parang yung nakakita na po ba kayo ng tuwalya ng baka? Or kahit na anong tuwalya, tuwalya ng uh, kalabaw? Ganyan po yung uh, bilat niyan kakulubot. Tapos naglilibog pa. Kaya naglilibog pa yan dahil nga sobra-sobra yung pira na nasa kanya dahil sa mga pagnanakaw niya. Ikinanta na po siya ni Bryce Hernandez na isa yan sa talagang uh, napakalaking uh, uh, ibinibigay ng D P W H dyan. At siya ang nag-mamando uh, kay Bonoan. So ngayon si Bonoan, ayan, tumakas na po. Tuma, tumakas na po. Sandali na lang to. So, ngayon ay uh, makikita ninyo, makikita na ninyo na talagang uh, may protection itong mga ito. Si Zaldy Co. Bakit hindi nila, sa, sa totoo lang, kahit isang araw lang, kung gustong pabalikan yan dito, mapapabalik eh. Una, paano mapapabalik? Wala pang demanda. Pangalawa, wala namang warrant of arrest pa. No.
Paano mo mapapabalik yung ganyan? Wala pang demanda. Oh. So, lahat po yan drama. Tandaan ninyo, ang gobyernong ito napakagaling magdrama. Napakagaling magtago. Kaya nga, kung tutuusin, ay uh, pati ngayon pagkamatay ni Enrile, gusto pa nilang itago eh. Nung isang araw pa yan na talagang uh, patay na, respira- respirator na lang ano ba, ang nagmi-maintain ng hininga niyan kahit napatay na. O, ngayon lang nila binalita, kagabi lang. Gusto pa nilang itago. See? Anyway. So abangan na lang po natin yung susunod diyan kay Enrile. At ito po ay sikat na rin. Magkakasunod-sunod na pong uh, mamamatay yung mga yan. Tandaan po ninyo. Dahil uh, wala namang pong uh, po pwedeng uh, humigit pa sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Uh, lahat po yan ay magdurusa ng kamatayan. Kamatayan po ang uh, ibibigay na, pag, na kabayaran ng mga hayop na yan. At ngayon, nakaabang na sila. Hindi nila alam. Nasa likod na pala namin yun sila. Ah, ana, baliktad. Hindi nila alam na nandoon na kami sa likod nila. Ah. Kaya po, siguro mag-i-stay po, kaya, mag-i-stay po ako rito. At uh, yun pong uh, mga kasama ko nandoon naman sa kabila, nag-stay. Para po, kuwan, uh, triangle kami. Uh, saan man pumunta, nakasit up kami. Ganun lang po. Kaya ta, huwag kayong mag-alala mga kaibigan. Kung ano yung sinasabi ko, gagawin ko. Yung sinasabi kong uh, ibibideo ko kung paano kong uh, balatan itong mga ito, gagawin ko. Kung paano ko sunugin itong mga ito, gagawin ko. Ia-upload ko yan hanggang sa makarating sa buong mundo. Speaking of buong mundo, ay uh, kumpirmado po na tinutulungan ni Trump si President Duterte. So hanggang dito na lamang po at uh, magpapahinga lang po muna sa ako sandali dahil uh, sa ngayon po ay uh, madaling araw na at uh, magpapahinga lang po muna ako saglit at uh, ipagpatuloy na lang po namin yung uh, aming misyon sa araw ng bukas. So maraming maraming salamat po at doon po sa uh, mga subscriber ko, mga followers at mga viewers. Ingat po kayo palagi. Yun lang po ang pwede kong uh, maibigay na advice sa inyo ngayon. Napakahirap po magkasakit. Muli po, ano nga ba yung lagi ko sinasabi pagkatapos ko magdaldal? Siyempre, sa lahat ng aking mga subscriber, gusto kong malaman ninyo na mahal na mahal ko po kayong lahat. Maraming salamat po.